Oh, mga kayami! So, ang dinner namin is chow fan at fried siomai.
Chow two.
Chow, chow one at chow two. Dahil nagkikrave kami ng halo-halo kanina.
At chow three.
So, maghalo-halo tayo ngayon.
Tara! Chow three.
Tara, kain na tayo. Let's eat!
Chow king. Oh my God!
Ba't halo-halo agad kinain mo na?
Halo-halo lang ako. Wala kayo.
Mmm, sarap.
Mm.
Gusto ko talaga. Mmm, sarap. Kain! Halo-halo.
Halo-halo, tas umuulan, no?
Mmm, sarap.
Ba talaga nag-crave?
Chowking.
Ako lang ata kumain ng kanin.
Mmm, ang sarap.
Opo naman ba?
Kanina kasi nung nasa express kami, pauwi kami dito, walang Chowking. Kasi gusto namin ng halo-halo, kaya nag-Jollibee lang kami. Pag uwi, so, pa-deliver na lang kami. Iba pa rin kasi talaga yung feeling pag nagki-crave ka ng, pag nagki-crave ka. Pag di, di na bibigay yung ano, cravings mo. Parang may kulang. Ha! Thank you, mahal. Say thank you to Dada.
Thank you, Dada.
Halo-halo!
<laughs> Thank you, sir.
Ay, salamat po.
Ito dyan.
Bakit ikaw thank you?
Dapat matutulog na kami. Kaso, ayan, may pahabol.
Dapat nga, dapat, sa isip nga dapat, dapat hindi na ako bili ng halo-halo para kumain sila ng kanin. Para hindi naman mapanis. Hindi ako pang kakain. Ako pang
Parang init na init kayong tatlo ah.
Kasi nung nasa landmark kami na wala kami ni sister eh.
Oh. Tapos?
Diyos me, ilang, ilang beses kami paikot-ikot.
Hindi namin alam saan pupunta. Pati nung palabas na kami, di namin alam. Kung di pa namin nakita yung Toy Kingdom.
Hindi pa namin matandaan kung ilang beses ba kami umakyat, bumaba. <laughs> Isa ba?
Yan.
Hindi nga namin alam kung bumaba ba tayo dito kanina? Dito ba tayo dumaan kanina? Aba, malay namin, kaming dalawa nagtatanungan, di naman namin alam yung lugar. Sabi ko, lagi kami dito, pero kay Mahal lang ako lagi nasunod. So, pag dalawa lang pala kami, mawawala kami.
Ako kahit ang tagal-tagal ko na rin, hindi ko pa rin talaga matandaan.
Hmm, lagi ako nakarely sa kasama ko.
Oh, lala eh.
Hmm.
Kailangan ko nang masanay.
Hmm. Yung pala yun.
Ano? Ang una namin kaya
Kaya kanina mga kayamis, ngayon ko lang, kanina ko lang na-realize na kaya pala namin masanay mag-isa. Alam niyo yun? Kasi hindi sa lahat ng oras kasama mo siya.
Lala eh.
mga kayamis, yung umalis sila, kumain kami ng chichirya. Tapos, nagsiopaw kami. Ice cream. At tagal pa rin nila. Kung kailan nagnonood ako, tsaka sila dadating.
Speaking of chichirya, parang may nakita akong chichirya pa dito.
Pwede ko ba yun?
Yung.
Ano?